Good morning, good morning mga idol! Eto na, gagigising lang natin mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. At tayo magluluto ngayon ng nilagang baboy. Ayan, good morning, good morning. Ayan, good morning, good morning, Donut. Ayan, kasi Donut ay kumikis pa, nag-good morning. Ayan, at tara na, let's G. At bibili na tayo ng ating lulutuin na nilagang baboy. Let's G! Good morning, good morning mga idol. Ayan, tayo maglalaga ngayon ng ating baboy. Ayan, ating tanghalian. Yan ang ating tanghalian ngayon, nilagang baboy. At meron din tayong mais. Meron din tayong repolyo, may pechay at may pechay bagyo at ating patatas. Ayan guys, ang ating gagamitin. Tara na, let's G, magpakulo na tayo ng tubig. At lalagay na natin ang ating karneng baboy. Ayan guys, ang ating tubig na may. At lalagay na natin ang ating karne. Ito ang ating karne guys. Oh. Ayan na, lalagay na natin ang ating nilagang baboy. Ayan guys, lagay na natin ang ating mais. Ang ating mais. Ayan guys, nagsaing na rin tayo ng ating sinaing. Ayan na ang ating sinaing. Oh. Ating nilaga. Lalagay na natin ang ating pechay. Lalagay na rin natin ang ating pechay bagyo. Guys, lalagay na rin natin ang ating repolyo. Lalagay na rin natin ang ating sili. At ito ang ating sinaing, kumukulo na guys. Yan, overload sa gulay mga idol.
Ayan guys, ang ating nilaga malapit na maluto at lalagay na natin siya ng Magic Sarap. Baka naman. Ayan ang ating Magic Sarap. Ayan ang ating nilagang baboy. Ayan guys, oh. Ang dami niyang gulay guys. Yummy yummy na naman. Mabubusog na naman ang iyong Kuya Pipoy. At malapit na siyang maluto guys. At eto na ang ating sinaing. Painin na. Konting-konting oras na lang. Kakain na naman. Ang ating nilaga. Ito na mga idol at malapit nang maluto ang ating nilagang baboy at malapit na rin tayong kumain. Ayan siya guys, so at titikman na natin ang ating nilaga. Ayan, yummy yummy. Sarap, sakto-sakto sa panglasang Pinoy. Ayan ang ating nilagang baboy. Ayan, mega mega love shoutout sa binilan ko ng baboy kay Ate Alona Cruz and Kuya Jongjong Cruz. Ayan, thank you, thank you sa baboy na. Yan, masarap na baboy. Kung gusto nyo bumili, punta lang kayo dito sa Barangay Iba, sa may malapit sa building. Ayan, kung gusto nyo bumili, dito malapit sa Chicken Star sa may Iba. Ayan, kaya let's go. Puntahan nyo na ang tindahan ni Kuya Jongjong and Ate Alona. Marami kayong mabibili doon, guys. Ito na mga idol at malapit nang maluto ang ating nilagang baboy at malapit na rin tayong kumain. Ayan siya guys, so at titikman na natin ang ating nilaga. Ayan, yummy yummy. Sarap, sakto-sakto sa panglasang Pinoy. Ayan ang ating nilagang baboy. Ayan, mega mega love shoutout sa binilan ko ng baboy kay Ate Alona Cruz and Kuya Jongjong Cruz. Ayan, thank you, thank you sa baboy na. Yan, masarap na baboy. Kung gusto nyo bumili, punta lang kayo dito sa Barangay Iba, sa may malapit sa building.
Ayan, kung gusto niyo bumili, dito malapit sa Chicken Star sa may Iba. Ayan, kaya let's go. Puntahan niyo na ang tindahan ni Kuya Jongjong and Ate Alona. Marami kayong mabibili doon, guys. And hello guys, tayo kumain muna ng ating tanghalian. Ayan, mega mega love shoutout. Nilagang baboy. Guys, nilagang baboy ang ating ulam ngayon. Lagay natin dito. Nasaan ang aking sili? May sili dyan. Nasaan na? Namin yun.
Isda, isda, isda yan. Sabaw, sabaw.
Ayan guys, ang ating si IMJ, kumakain siya. Ayan guys, pagtapos natin kumain, tayo naman ay mamamasyal sa SM Pampanga. Let's G! Tara na, samahan nyo kami mamasyal sa SM Pampanga. Tara guys, sasakay muna kami ng tricycle at mamaya sa minibus naman. Ayan, mega mega love shoutout!
Meron din kaming bite size ma'am na pinggan. 25.